Agaw atensyon nanggad kan nakalihis na Domingo sa ground floor kan sarong dakulang mall sa siyudad ning Legazpi an artist na ini na nag-oopreser ning on the spot na libreng caricature para sa mga tatay na isinakto sa selebrasyon kan Father's Day. Saro na ngani sa nagpa-drawing ang 42 anyos na si Emmanuel Bohols kan Barangay Estanza, Legazpi City, na nasaktuhan mantang namamasyar kaiba ang mag-ina sa mall.
So, kumbaga, parang yung Father's Day, parang napakaganda ng tiyempo niya dahil, kumbaga, kung sino man yung gusto magpapinta ng mukha or ano man, pwede, pwede anytime. Kayang-kayang gawin kagad. Kumbaga, minuto lang tapos kagad.
Ang 25 anyos naman na si Christine K. Morallo kan Iriga City, ipinadrawing man ang saiyang agom. Regalo niya man daa ini para sa selebrasyon kan Father's Day.
Super galing po. Ang ganda. As in, naglalakad lang ikaw. Tapos, hindi naman siya nanghihingi ng amount. Tapos, yung parang bukal sa loob mo lang kung magkano. Tapos, meron ka nang pwedeng maganda ipangregalo sa father nyo.
An artist na ini iyo si Alfonso Miguel Baleda, o mas bistong Al Baleda, na tubong Santo Domingo, Albay. Sarong full-time artist, nakapagtrabaho naman abroad bilang mural artist, asin 3D cake artist. Naging editorial cartoonist naman siya sa sarong bistadong dyaryo, asin kadakul pang iba. Sigon kay Albaleda, saro sa katuyuhan niya sa pagkakaigwa ning libreng caricature, iyo ang matawan apresyar ang mga tatay. Bilang saro man kayang ama daa, sabot niya man kung ano ang mga sakripisyo na pigigibo para sa pamilya. Kaya sa simpleng regalo gamit ang saiyang talento, an mapaugma niya man ang kapwa niya mga tatay sa saindang espesyal na aldaw.
Maugma ako habang nagdo-drawing. Tapos nahiling ko sa palibot, mga, ano ko man na inspirasyon, na ido-drawing ko man duman. Tapos, nakakapaugma ko sa nakakahiling kan mga obra ko. Labi-labi, nagsusuro pa an sakuyang kaugmahan, ta dakul naka-appreciate kan arog kaning porma kan arts.
Mientras tanto, sa mga mawot magpa-drawing kay Albaleda, pwede sir siyang makontak sa saiyang number na 0929-538-3883 o pwede sir man na magpadara ning mensahe sa saiyang Facebook account. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.